Bigyan.
<laughs>
Ara mo, Rich, ano, natutuwa lang ako kay Rhoda pag napunta <laughs> dito kaya tawan-tawa ko baga, Rich, pag napunta dito.
<laughs> Napupunta na naman. <laughs> Ang mukha ba?
Imbis na ako'y malungkot, Rich, nasaya ako.
Parang ano. Oh.
At nakikita ko ang mukha sa a katawan.
Baka clown ako. <laughs> Yung tawa ni Ate Susan, nakakatuwa po. Masaya po talaga si Ate Susan pag dinadalaw namin. Ah, siya.
Pero hindi ako pinabirthday ni Rhoda.
Yun lang. Hello everyone, today is Tuesday. Ayan, dito po kami kina ano, Nanay Susan, kay Ate Susan. Matagal-tagal po wala hindi natin nadalaw si Ate Susan, pero ngayon ay dadalawin na natin, ano. So, ayan, ito po yung lugar nila. Sama po natin si Rich Vlog. May bit-bit na ano, bigas.
Hi guys! Kaway-kaway!
Kaway-kaway. Ayan, dito tayo. Ayan, ito yung lugar nila guys, oh. Kita nyo. Ang lugar nila is gubat. Oh, may tao na dito guys, oh. Dati ay wala ditong nakatira. Meron na ngayon. Umuulan na kasi. Ang tataba ng mga ano dito, oh. Makita nyo. Mga damo, tataba. Ah, may tao. Ah, may kasama siya. May bisita. Ay siya, may bisita po si Ate Susan. Tao po. Ay, may, ta may bisita po si Ate Susan.
Ano, kumusta kang mga daraga kamo?
Ay siya, kilala pala yung boses ko.
Ay, yao na naman si Rhoda.
<laughs>
Ay, kumusta Rhoda? Hindi ko ngalok.
May bisita ka po pala. Bakit po? <laughs> Wag po, wag po kayong umalis.
May bisita ako. Oh. Sinda kayan, mga saino dayan. Salamat, Rhoda, at nakadating ka. Siguro ang gusto ka sa kuya ka ito.
Bakit po?
Sabi ko bagang may agum lang ako. May agum nga ni ako, kaabaraban ko man na maray, baga trabaho ka. Mayo kang, mayo kang makukuyan. Di, nakahigla man lang ito man.
Hoy!
Ako man ang nag-aasikaso.
Maduma na kami.
Oo, uwi na daw. Bakit po uwi na kayo?
Ay, kasi bago pa po kami masundo kami.
Karayo-rayo pa lang, ah, karayo-rayo ba, arong.
Hoy! Maduma na kami.
Iyo.
Mabalik na lang kami.
Hmm, mabuti at binibisita niyo po si Ate Susan.
Kami na
Salamat na maray. Sisri kay bahanin doon sa malabo na mata ko.
Tawagin mo nga yung magandang kasama ko.
Ba't yan nga ni ka mo hindi? Sabi ko nindo, di ka kampinansin. Ika na anggot ka kay itong.
Ewan ko, nag-iiyak na agad siya.
Uy, Rhoda ba dyan? Rumani ka nga ni. Digdi.
Ano po?
Rumani ka.
Bakit?
Kamusta po?
Ay mabuti.
Ayan, yan.
Ay
Bigas po.
Ayan.
salamat na marbuti.
Hmm.
Oo, thank you very much.
Welcome po.
Rhoda, tabangan man nindo. Ako na sisi mahirap man ako sa inyo sa hiling manato. Hiling ang gabo ko.
Wala, umiyak na si nanay.
Kala mo basa-basa ko dyan na patay. Baya ko maray kung may mga tugang ako ta. Dahil ako maagat tabang sa inday karadag man na.
Hmm.
Anyari po, anyari.
Paski ama, gadala, paski la, gadala, mga tugang ko, garadadayan. Ang sulaning tibaga, ang natusada ko kuya, tutulo. Ako sa kay, iyan, umay sakit pa yan, kala mo.
Hmm.
Tapos ining sa kabambanan, igwa rin. Gabos kami may sakit. Diyos ko. At kaya ako, nahagas lalo na ba kasi
Ano pong...
Dapat pala dan, bilan, bigyan natin siya ng dress nung na ano,
pagbagyo.
Hmm, sa susunod.
marami
Hmm. Ito yung pang... Uh, sa susunod.
Pero da ba dali?
Daste. Ano po?
Hindi ka.
Hmm, anong, anong sasabihin mo?
Tabangan mo man ako, Diyos ko.
Ano pong...
Hindi ka rumalik ka.
Anong, anong tulong?
Parang may tao da itin.
Hmm.
Kaya ako nagkukuhan si pagpabulong ko sa labo.
Hmm.
Kaya nagdaman lang ako sa kabarkada ko.
Hmm.
Itong pumasahe sa akin na mag naghihigap nga niya ako ano.
Oo.
Inagdak sa labo ang nangyari, sabi ka kuya, kinulam da ako.
Oh, magaling na. Asa na po yung kanya?
Ay, ang tao niya pala, garo ako. Garo baga ako may bal balukang iti sa araw kay kala mo.
Hmm.
Ay, nakakas.
Nung ano po, nagpa, nagpagamot ka, nung, nung, di ba nung pumunta kami dito, nung binigyan ka ng pera nung kasama ko, nagpagamot ka po.
Oo. Iyo.
Wala na ba oh?
Mayo, oh, ako lang makakahiling, makakakita niyan.
Eh, ganun.
Kita mo na, oo, Diyos ko po.
Kinukulam ka?
May nakatira daw dito tatlong, tatlo. Ngayon, ang ano, dalawang itim, isang puti.
Ay, dito.
Oo.
Kaya nga ako nag-iyak. Wala naman sa akin nagtutulong ay. Kundi ka mo.
Kinilabutan naman ako guys. May nakatira daw po dito na ano, mga duwende.
Iyo. Oo. Maitim daw ang
Maitim. Ayan, yung mga maitim, yun po yung sinasabi ng mga matatanda na uh, medyo matapang.
taong ngipon.
Opo. Pero pag daw po yung mapuputing duwende, sorry, kinakilabutan ako, mababait daw po yun.
Mm-mm.
Pwede silang kaibiganin. Ayan.
Iyo, pero ining itim.
Oh.
Grabe. Ay, hilingon mo na, hilingon mo.
Opo, yung itim daw po, once na masagi mo sila, ayan, yun yung sabi ng mga matatanda.
Rhoda, hilingon kita mo na, oh.
Baka po nasagi mo siya.
Hindi naman lang nasasabi kahit baga mga damit ko ang dudumi na. Ba, paglagay ko sa, ibinalot ko ano, dalawang sunday silupin pa, madudumi ng maigi.
Hmm. Ay, so ibig sabihin po, dito sila nakatira.
Oo.
So, hindi naman natin sila pwedeng paalisin kasi dito sila nakatira.
Iyo. Kaya nga, naghiram akong radyo sa kaibigan ko. Ta, aram mo siya radyo baga sira na ano.
Mm.
Ngunyan, pinagpapacharge ko lang.
Mm-mm.
Ta ilaw baga ano, pero sa radyo mo, sira na.
Mm-mm.
Ipapasaksak ko lang sa kuryente sa
Kasi matagal na rin yung binigay ko sa yung radyo.
Oo.
Parang isang taon na rin, ano po.
Oo. Mahigit na.
Mahigit na.
Hmm.
Ay,
Ikaapat na bagang niya na taon.
ay ganon. Eh, ano pong gusto mong mangyari?
Oo.
Umalis ka dito. Aalis ka dito sa bahay na to.
Oo.
Ah, ay gusto mo po sa bahay ka na lang.
Ay, ay, ah. Ay, pwede.
Ayaw mo.
Gusto ko, aram baga ano, Rhoda.
Mm.
Ka ito, may mga, kahit baga, bibig ko may mga kuya na may mga nakasiksik ng araw ka iyo.
Mm.
Nakikita, nadarinig mo, oh. Mm.
Mm.
Kita mo? Mm.
Nag-iisa ka kasi dito kaya nag-iisa ka kasi dito kaya po sinasamahan ka nila.
Wala naman akong pupuntahan, kundi dito, ara-alam mo, ang mga kaibigan ko noon, mga matatanda.
Mm.
Kuyan, sinasabihan ako na mabuti pang mag-isa ka na lang. Ta, pag may kasama ka, pag ang mura-murahin ka, kung ano sasalitain sa iyo, kahit may ginagawa ka mang ganun, kaya ang gusto ko, tuminong lang ako, ganun.
Mm-mm. Ay, saan ka po lilipat kung sakali?
Ay, wala. Nga. Wala.
Ayaw mo namang sumama sa akin.
Oo, mabuti nga. Kung ano. Noon pa ako ini, iniakit ka ito. Yung babaeng ito.
Mm.
Ayaw kumanta, mahirap baga nakikiisa. Kahit marunong nga.
Mahirap daw nakikitira.
Oo, kaya ikaruda.
Mm.
Pagtanda mo, pag ika walang anak, may anak ka?
Mm. May anak ako.
Mabuti nga, may anak ka.
Mm.
Ako ay dalagang tao. Ay, palibhasa baga pangit ako.
Mm-hmm. Wala man pangit na nilikha ang Diyos.
Kuyan, ning wala lang nang ligaw sa akin. Noon, ano, noon napunta pa ako sa dait, ano, hindi nagtatrabaho man ako sa gusto ko may bagas-bagas man ako, ano, paghanap akong hanap buhay, ano.
Mm.
Ngayon, may nagangabiro sa akin. Kailan tayo magsisini?
Mm.
Lumalabas ka.
Hindi mo, ay nangangalay ako.
Malabas baga ako.
Hindi mo sinamahan.
Dang, dang, pakinggan mo, nanaralagatik, oh.
Kaya nar oh, narinig ko man.
Oh.
Mm, ano ba yun? Parang may kuto-kuto?
Oo, kahit abuso, kala mo. Ganun, oh.
Oh. Parang ang pakiramdam mo po, yung buhok mo ay nakataas na gano'n.
Oo. Oo.
Ay siya.
May nagkakabangan, oo, oo. Kaya lang din lumayo.
Ah, parang ang pakiramdam mo may gumagapang po sa buong katawan mo.
Oo, igwa talaga, igwa nga.
Wala naman tayo nakikita, ano?
Oo.
Wala.
Wala, hindi ninyo makikita.
Wala naman.
Ang makakakita lang nito ako.
Ay siya.
Oo. Buti nga, nagpunta ka, kala ko galit ka.
Hindi man po. Bakit ako magagalit?
Matagal nang nang hindi ka pupunta dito. <laughs>
Ay, bi, ano po ay, maraming ginagawa. Busy.
Ah, salamat sa inyo. Kayo lang ang may nandyan.
Opo. Kaming dalawa lang.
Kahit na, kaya kaakala mo, ang mata ko malabo na gawa nito.
Hmm.
Oh, narinig mo? Nagraralagasik baga.
Kahit man malabo yung mata mo, ano, nakikilala mo man ang boses ko.
Oo, sa boses mo lang ako nakakarinig sa iyo. Alam mo na, boses lang.
Hmm. Inborn po yan si nanay na ganyan ang mata at yan daw po ay pinaglihi sa manika.
Pangit. Hindi. Alam mo, pinaglihi ako doon sa dalagang, nag, parang dagang air English daw, English ng English. Ara mo ganun, oh. Ang inanay ko, inakit sa kasalan. Ngayon, nagpunta siya.
Hmm.
Pagdating niya duman, nag-uusap si, may kausap si, si nanay ko. Ngayon, lumapit si Daragang araw ka ini si mata. Di ere English pa daa.
Mm.
Ngunyan ang
Ah, baka pinaglihi ka sa Chinese.
dai daragang araw ka ini ang mata.
Oh.
Ang piglilibo ko baga sa kuya ay itong Amerikana da ang kulay buhok, ah, mata ay blue.
Blondie. Mm.
Mm, Amerikana nga ni.
Blondie ang, oh, blondie ang buhok.
Oo.
Ay, siya. Mm.
Salamat at dumating kayo.
Mm.
Kala ko wala na kayong hindi na niyo ako bibisitahin.
Wag na po kayong umiyak. Ayan, may pagkain na po kayo, oh.
Mabuti na salamat.
Kayo po nagluluto? Kayo po nagluluto?
Ako, ako ang nagluluto. Wala naman akong kasama dito.
Ano po tinitiris niyo?
May tinitiris siya, parang may nakikita, may, parang may gumagapang daw sa katawan niya.
Mm.
Mm, tingnan mo.
Ala.
Kita mo, para akong may barbas, kala mo, Rhoda.
Wala.
Mm.
Ha?
Oo, kasi nga daw may nakatira daw dito. Ano pong gamot daw sa ganyan? Anong sabi po ng albularyo?
Wala naman nag...
Matawas dapat ata. Dang, tawas.
Mm.
Magdala tayo ng mantatawas.
Nagpagamot naman yan siya dati sa labo.
Dai, oh, sa labo, sumunod sa kalasgahasan.
Nagtitiris siya o nagtitiris.
Mm, titiri siya.
Oh. Wala man ako nakikita po.
Oo.
Oo. Iba, iba na naman ang kasama mo. Ano, anong pangalan ka ito?
Opo.
Si Ritz po.
Pero,
Opo.
ini, ini kilala ko na si Rhoda.
Rich Vlog.
Ag, ara mo, bistado ka na ka na.
Mm.
Pero kang na kukuya ni Bal.
Mm.
Mister Bal. Di man ako makaapod kuya kay Mister Balta.
Mm.
Ako ang pinakampanganay, sixty-four pa sa laki siya.
sixty-four ka na po.
Oh. Ay, dai, si kuya, si ba, Mister Bal.
Bata pa. Mm.
Hari-hari kong apo dong kuya, kung di ako apo natawa. seventy-three na.
seventy-three ka na po.
seventy-three na ako si Mayo. Di ka lang, hindi mo lang binisita ka ito. Malungkot ako dito.
Ay, nung birthday mo.
Oo.
Siya baga, dinalang ka namin ng ano, handa.
Ngayon lang, oo, noon isang kuyan ay ngayon na birthday ko, wala pa naman.
Ay, siya, nakalimutan namin. <laughs> Oo nga pala, last birthday, nagdala kami dito ni Maria ng handa mo.
<laughs> Oo. Oh. Kuya Ning, ang dinala kayan ay pansit garo ito o puto.
Pansit, oo. Tsaka kakanin, tsaka puto, kutsinta.
Oo. Iyo.
Ay, nakalimutan namin nung Mayo.
Pupunta. Ngayon na birthday ko, hindi nagpunta, hindi nagpapakita, ay nagantago.
Ay, ay di, ano na lang po, late na lang.
Oo.
Magdadala kami sa susunod ng, anong gusto mo, cake o pizza?
<laughs>
Kakantahan ka namin.
Kakantahan ka namin.
Kantahan mo na lang na.
Ngayon na, pwede ba kumanta? Happy birthday?
Sayang, nakalimutan ko ay.
<laughs>
Happy, happy, happy birthday.
Happy birthday.
Tapos na, makanta tayo.
Tapos, <laughs>
Pwede naman po yun.
Napapatawang napapaiyak si Ate Susan, oh.
Oo. Kita mo kung ikaw ang ganito, maiyak ka, kala mo.
Hmm.
Wala naman sa iyong nagtutulong na kapatid, paratay na. Ang natirang kapatid ko may mga sakit pa, paano yan makatulong sa iyo?
Ay, at least nandito man po kami na pag may maiitulong, dadalaw kami.
Siya nga, ma'am, kaya ako nagpapasalamat sa iyo.
Eh, matagal maubos yan. Ang daming bigas na dala namin.
Ayan, oh. Bigas.
Salamat ulit.
Saka groceries.
Parang kayo niyo.
Hmm.
Mm.
Kanton.
Ay, salamat, Rhoda.
Hmm.
Na, ikaw may dala
Mm.
Pasalamat ka kay, pasalamat ka din kay Rich.
nito, ano? Ka, salamat, Rich. <laughs>
You're welcome po. Ay, grabe guys.
Ang saya, ang saya ni Ate Susan.
Mm.
Ayan.
Tingnan, titingnan ko kung may bawal sa akin, ha?
Oo, sige.
Oh, sige po.
Ano ba bawal sa kanya? Di natin alam.
Oo, maraming bawal sa akin.
Anong bawal sa'yo? Hmm.
Kung, kung ano-anong bawal sa akin. Titingnan ko lang.
Ay, pag bawal po, di hindi mo nakakainin.
Sige na po. Pamimigay natin pag bawal. Mm.
May masalamat at may corned beef.
Corn beef. <laughs>
Nababasa pala niya, no?
Sardinas.
Nababasa pa pala ni Nanay Susan.
Hmm.
Ay, maraming salamat po sa mga ano,
Sardinas.
Oh,
bumibili sa aming online live selling.
Oh,
At ayan na po yung mga naani namin.
oh, may, may
pwede pa.
<laughs> Nakapamigay kami,
pangayuda kami.
Salamat ha.
nakapang-ayuda.
Oh, pwede po yan sa'yo lahat, ha?
Oo, kakainin ko lahat.
Yeah.
Isa-isa lang.
Opo, wag mo.
Hindi minsanin. <laughs>
Oh, tama, hindi may minsan eh.
Sige po, kain lang po kayo ng kain at babalik kami ni Rhoda dito. Magdadala pa kami. Anong gusto mong dali namin?
Cake. Gusto mo?
Ay, manamit ito. Kala mo, di ko yan hahabuan.
<laughs> Ay, manamit na. Manamit daw yung cake.
Saka biskwit.
Tsaka biskwit.
O sige, sige.
Mm.
Mm-hmm, siya, sige.
Ito lang nga lang.
O, bigas po yan, limang kilo.
Ay, salamat. Salamat sa maubos.
Masarap yan, malambot yan, oh.
Alin?
Yung bigas po, pag sinaing, masarap yan, malambot.
Iyo.
Hindi mahirap nguyain.
Ah, Rhoda, sa tabangan mo man, Rhoda, pwede nga man atok ko tabi trapal nagtutulo.
Ano pong gagawin natin? Papalitan natin ang bubong mo.
Saka kadir di ko alam.
Ayan.
Trapal gusto niya?
Nakatrapal na ang bubong niya. Ayan.
Gusto niyo po bagong trapal?
Ay, kung maaari, di.
Sige po, bibigyan ko kayo ng bagong trapal.
Hmm, bibigyan po kayo ni Rich. Magpasalamat po kayo kay Rich.
Kundi matako na daarong na yun. Salamat rin.
Sige po.
Anong apelyido mo?
Vlog.
Po. <laughs> Rich Vlog po, Rich Vlog.
Apelyido. Ini si Rhoda.
Opo.
Si Rhoda Mix Vlog.
Bistado ko yan.
Opo.
<laughs> Bistado.
Rodang Lopez. Di ba ka?
Rhoda Lopez.
Uh, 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 Rodang Lopez ganda.
Oh, si Rhoda ang ganda. Ah. <laughs>
Rodang Lopez, ganda.
Eh ako, anong tawag niyo po sa akin? Naaninag niyo ako?
Rich na maganda.
Oh, Rich na maganda.
<laughs> Si Ritz naman. May mga pala.
Anong panga, anong apelyido mo nga ni?
Mamaya ibulong ko.
Siya nga ay si Rich Vlog.
Aying ako, Aying. Aying ang apelyido ko.
Ay, madang, madang.
Wala na po akong daddy. Patay na si daddy ko.
Eh, mahirap pag wala may magulang, ano?
Ayan guys, ang kanyang bahay.
Opo.
Oh, may trapal.
Kasya yung trapal dong, dyan dong. Yung ibibigay natin.
May trapal ka?
Oo, kasya.
Kayo lang dada, kayo lang na
Oh, ayan oh.
Bago pati iyon.
dalawa.
Opo.
Opo, kami lang dalawa.
Kami lang po.
Ayan. Pinatungan niya ng trapal. Oh.
Babalik kami ni Rhoda. Magdala ako ng trapal. Gusto niyo po bukas agad.
Hmm.
Sino pong ano? Mag... Kaya natin ikabit yung trapal dyan.
Hindi natin kayang ikabit yun. Kailangan may lalaki.
May dala tayong upuan. Di kaya, ayun, oh, may, ay, bali yung hagdanan.
Na, aakyat.
Magad, matapok na yan.
Oo, pag itong hagdanan ang ano, bali ito.
Pasok tayo dito sa bahay ni Ate Susan.
Madilim.
Ang dilim po ng bahay niya, guys. Oh. Hmm.
Sabi ko naga,
Nakakaaninag pa po kayo pagka ano, pagka madilim dito, naanin, naaninag niyo pa yung paligid.
Tingnan natin po kung anong kanyang inulam. May radyo siya. Nagtutunog po ang kanyang radyo.
uy, Rhoda, badya nga, kung kakaulayin, mayo nga ni.
Ha? Anong ulam mo po? Ha? Wala kang ka
Kawawa naman
May nga ni
wala kang ulam.
si Nanay Susan.
na may giniyang ka mo, may dinala ka mong ulam.
Eh.
Kain ka na po. Hindi ka pa po na nanghalian?
Kain na kayo. Pagkain na ako, kundi panggabihan lang.
O, may kanin ka man po doon.
Gabi lang kayo kumakain eh? Gabi lang po kayo kumakain?
Pagkain ako ngayon na tanghali.
Hmm.
Kaya lang pang pagkain, ha?
Umaga, tanghali, hapon ang kain niyo dapat. Umaga, tanghali, tsaka hapunan, pati merienda po. Madala kami biskwit.
Pang-aga.
Oh, bis
Pang-agahan lang ang wala akong pagkain.
Pagbalik namin, madala kami biskwit at saka, gusto niyo po gatas?
biskwit daw gusto niya.
Ay, oo.
Hmm.
O sige, sige, madala ako gatas, ha?
Hmm.
Damihan ko. Sige na.
Oh, pasalamat po kayo kay Rich.
Salamat, Ritza.
Welcome po.
Baka hindi ka na bumalik.
Ay, hindi po. Babalik. <laughs> Bukas po.
<laughs> Nag-alala. <laughs> Nag-alala. <laughs> Masaya yan pag dinadalaw.
Tingnan mo si Rhoda, oh.
Diyos ko, Panginoon ko.
Tingnan mo.
Sige na po, mabalik po ako bukas.
Tingnan mo, tingnan muna.
Dadalhin ko yung trapal.
Hmm.
Po, ano po?
Sinabihan ko ba yan, may asawa ako. Pero tamad man na maray.
Hmm.
Mga, mga balisi, tamad.
Asawa niyo po?
Ako ang grabe at trabaho.
Asan man asawa mo?
Siya nahiga, ikahiga, ihiga nang. Patay na.
Sabi mo wala kang asawa, dalaga ka.
Patay na, ikay dalakan naman na.
Ay, ganun.
Oo.
Hmm. Hanap uling asawa.
Ha?
Hanap ka uling asawa.
Ay, ah, ayaw ko.
May langka pala dito.
Ara mo.
Kaya lang sayang yung langka.
Oh.
Bulok ano?
Uy, Rhoda.
Nabulok. Ang dami pati
Ara mo. Ah,
Mm.
ano, bunga oh.
kaya ayaw ko. Ayaw ko na.
Mm.
Kung makakapangasawa ka lang na ganun, di hindi na.
Shout out po kay Ma'am Asuncion.
Ara mo itong namatay na ito.
Mm.
Di may piyesta baga sa kuyan sa Talisay. Ano?
Mm.
Ngayon, nagsimba ako. Namista pati ako. Ngayon, pagkamaga, isimplahan pa kaanyang gata sa iyo, uh, sa akin ay kape. Pero anya, pero anya, ano, ikaw ang maluto ng tanang mapangmagahan sa tanang halian. Ah, gawong ko bagaruda.
Mm.
Araw ka ini si distansya o araw ka ini targetong ko yan yung sundang tasok baga si sundang araw kaya
Mm. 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 Kaya hindi ka na nag-asawa.
kaya hindi na ako na nakakadala ng baga maray kong masipag ang magiging asawa mabu.
Ayan. So, ayan. Thank you so much po sa lahat ng ating miners. Maraming salamat po sa mga bumibili sa ating online selling, sa ating pagla-live selling. At uh, kahit papaano po ay tayo ay nakakapagbigay sa ating beneficiary. Matagal-tagal po namin hindi nadalaw to si Ate Susan, kaya akala niya ay hindi na ako babalik.
Uh, ang nagsabi baga sa akin ay yun kuyan itong lalaki si Captain Daga ito.
Mm. Mm-mm. Ah, sige.
Sabi dadalhan daw akong solar.
Oh.
Di inasahan ko ano.
Ano nga yung tawag yan, Dang? Yung dadalhin natin kay ate?
Hindi naman nagpunta dito.
Kay Nanay Susan Trapal.
Trapal. Yan.
Ay, dadala tayo trapal
Nanghingi siya ng trapal. And ano, solar.
Uy, bakit si Balde na nataram sa radyo?
Susan.
Ay, ewan ko po. Ayan, ayan po.
Kaswakon ay.
Upang samantala, bigyan natin ng trapal si Nanay Susan. So,
Tsaka solar.
kami dito ni ano,
Mm, kung maari.
So, ayan, sa lahat po ng makakapanood, ayan, mag-mine po kayo sa aking live selling para may pambili tayo ng solar ni Ate
solar.
Mm.
Susan. Ayan, nagtitinda ako ning damit
Ning ano?
Mami White from
kay bag.
Buran.
Japan.
Mo, uh, mura lang.
So much.
Hmm.
Hmm.
At uh, sa lahat ng mga
Wala na akong
So, ayan.
viewers, thank you so much.
mailayas-layas kahit magpunta ako sa tindahan doon, oh.
Sa mga hindi ko nag-skip ng ads, maraming maraming salamat.
Mm, gusto mong damit, dadalang ka namin pagbalik namin, ha?
Dalan mo lang ako ng isa na muna at
Opo.
Baguhang subscribers at saka sa mga dating
baka isirain na naman.
Mm, sabihin mo dun sa mga kasama mo dito, mabait naman ako, wag mong sirain yung mga damit ko.
Solid Works Vlog. Maraming salamat po sa inyong support.
Yung masasabihan niya, tadi nga na nahihili nakikita.
Hindi nakikita.
Mm.
Naririnig man tayo nun.
Mm, so, ayan. Thank you so much, guys. Sa hindi na kami magtagal.
Uh, sinong kasama mo?
Si Ritz.
Kayo lang na duwa.
Opo, kaming dalawa lang. <laughs> Anong
Sige siya nagpapatakbong kutsi.
Siya po.
Salamat na, Rich, ha?
Hmm.
Rhoda.
Opo.
Hindi na ako nakalimutan.
<laughs> Matandain yan.
<laughs> Matandain.
Basta, kuyan, tulungan man ninyo.
Hmm. Oo, trapal.
Grabe, nakakaawa si Nanay Susan.
Oo.
Mm, sige po.
Hilingon mo man na arong pag nagbabagyo ay tulo-tulo lang ako.
Opo.
Oh, tumutulo po ang bahay niya po.
Mm. Oo.
Tingnan mo.
Madilim ang loob.
Eh, maulan pa naman ngayon. Ala, oo nga.
Oo.
Ayun, oh.
Mm, oo.
Ala, guys.
Tingnan mo dyan, oh.
Na, mabalik kami dito. Bukas din. Dala namin ng trapal si Nanay Susan.
Bukas babalik po.
Kawawa pala. Tag-ulan pa baga ngayon na.
Hmm.
Tag-ulan na ngayon dito sa Daet eh.
Mm, sira na. Sira na yung kanyang trapal.
Anong oras?
Oh. Daw yung bigas niya.
Ano?
<laughs> Natuwa, marami daw. Ipasok ko at mabigat.
Salamat lang sa inyong dalawa. Ay, wag na.
Ipasok ko at mabigat. Dito na oh.
Ako na lang.
Dito lang oh. Mabigat.
Ay, balak ko ba sa akin at sabi ako,
Ay, hindi po yan marunong magalit. Mabait po yan.
hindi na pati nagpaalam sa akin yung, yung lalaki na nagpaalam sa akin.
Mabait po yan. Hindi yan.
Sabi,
Anong masasabi mo po at binalikan ka namin?
ay mabuti, salamat na lang sa iyo, sa inyo, sa inyong dalawa.
Daming pasalamat ni Nanay Susan.
Oo.
Okay, sige. Buka.
Mapapaulit ako punta dito at maraming pasalamat si Nanay Susan. Nakailang pasalamat.
<laughs> Appreciated niya talaga.
Mawiwili ako niyan.
Ha?
Mawiwili po ako niyan maparito sa inyo at marami na po kayong pasalamat na sinasabi sa amin.
<laughs> Ah, pala, bye-bye na po, bye-bye.
Bye-bye.
Magpasalamat po kayo dun sa aming mga miners.
Mga may, ano nga lang?
Miners.
Ulitin mo, Dang.
Miners, ayun, ako po nagpapasalamat sa inyong lahat.
Magpasalamat.
Maray, ha?
Opo, bye-bye na.
Maray nga ni, binalikan mo pa ako, kaya halat-halata ka na.
Maray. <laughs>
Aloy ng panahon, pirang bulan na, di
Binibilang pala. <laughs> Haluyo na daw, matagal na daw po yun.
Sabi na na, oy, sabi na ni Diway, ayaan mo, Sus, Ate Susan, Ate Susan, bagatawag sa noon.
Mm.
Hayaan mo, anya Ate Susan, at may inaasikaso pa yun sa Rhoda.
Mm, susulpot na lang kami. Ah, bye-bye po.
Oo.
Ingat ka dito.
Bye-bye.
Ingat ka po dito ha.
Oo. Huwag mong kalimutan, solar ko.
Bye-bye.
Hindi mo lagyan radyo.
Solar. Uh, solar daw po.
<laughs>
Ayan, sa mga gusto pong magbigay ng solar kay Ate Susan.
Mm.
Solar daw po ang kanyang kahilingan.
Kung maaari po, bigyan mo man po akong solar sa madilim a bahay ko.
Madilim daw po ang kanyang paligid. May kanta ba ganun? Madilim ang paligid. <laughs>
<laughs> Nakakapangisirit si Rhoda.
<laughs> Alam mo yung kanta na yan?
<laughs> Kundi lang malabo rin sa mata ko.
Ate Susan, alam mo yung kanta na yan? Madilim ang paligid.
Sige daw po, Nay Susan, kantahan mo kami at kami ni Rhoda ay malungkot.
Hating gabi. <laughs>
Ara mo, Rich, ano, natutuwa lang ako kay Rhoda pag napunta <laughs> dito.
<laughs> Napupunta na
Tawan-tawa ko baga, Rich, pag napunta dito.
<laughs> Ang mukha ba?
Imbis na ako'y malungkot, Rich, nasaya ako.
Parang ano. Oh.
At nakikita ko ang mukha sa a katawan.
Oh, baka clown ako.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Yung tawa ni Ate Susan, nakakatuwa po. Masaya po talaga si Ate Susan pag dinadalaw namin. Ah, siya.
Pero hindi ako pinabirthday ni Rhoda.
Yun lang. <laughs> Papa-birthdayan ka namin kahit late na. Kakain tayo dito. Ah, paano? Bye-bye na po.
Bye-bye!
Bye-bye.